Ayan guys, good morning guys. Andito tayo ngayon sa P S U College ng Pangasinan, San Carlos City. Ayan guys. Uh, tapos na dito sa kabila guys, nililipat na natin yung ating mga tubo dyan sa may gitna para makabuo na tayo ng ano, uh, pag-aakyatan natin. Ayan, dito tayo ngayon sa uh, school ng mga college guys. Oh. Ano, nag-aral ako, hindi ako hindi ako makakapunta dito sa bilad na araw. Ayan, good morning, good morning guys. Ayan. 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 Bilis nang matapos yung kanilang uh, covered court. Ayan. Ganda. Ayan. Ayan. Good morning guys. Selfie muna tayo. Selfie time. Ayan.